So yung mga do, ito na yung mga sugar canes natin na nagtutubuan na, no. Sabi ko nga sa inyo, ibaon nyo lang sa lupa itong mga, yan o, yung mga tubo. Ibaon nyo lang, wag nyo nang yung ibabad-babad sa tubig, kalokohan yun. But anyway, papakita ko sa inyo, yung iba kong bed kasi dito, halo kasi to tubo at saka kamote. So makikita nyo dito, ayan siya oh, yung kamote na tumutubo na. Paano magpatubo ng kamote guys? Ibaon nyo yung kamote sa lupa. Wag nyo ano, wag nyo yung mga palabas kasi sa YouTube nakakabuisit eh. Binababad pa sa tubig, mga ganong ganyan. Hindi mo kailangan ibabad sa tubig. Ilagay mo sa lupa, pabayaan mo sa labas. Ayan na siya. Tignan nyo, ito na yung kamote slip oh, yung talbos ng kamote nyo. Ganito magpatubo ng ano, kamote. Ngayon, pag lumaki na yung kamote nyo, ayan na siya. Kasi ito yung kamote natin na binaon natin sa lupa. Ayan siya, oh. Oh. Huwag ko na hukayin ko pa ba yan? Oh, wag na, no? So, ayan yung kamote natin, guys. Binaon ko sa lupa. Ayan na yung slip niya. Papakita ko lang sa inyo yung iba ditong kamote. Ito siya, oh, na baon natin sa lupa. So, para, ito yung mga kamote na itatanim nyo para magkaroon kayo ng kamote talaga na yung laman. Kasi kapag yung kamoteng laman lang ay tinanim nyo, guys, hindi yun magkakalaman. So, ganito dapat yung pananim nyo. Ito na yung tumubo sa kamote. Yung bagong tubo na to, guys, wag nyo yung buong ganito, wag ganito. Puputulin nyo pa to. Yan, putulin nyo siyang ganyan. Kasi kapag yung whole na ganyan, hindi yan masyadong lalaman. Ngayon, ito ang itatanim nyo sa lupa, yung ganito na kamote. Kailangan tatanggalin nyo yung pinagtubuan niya dun sa pinaka-mother plant niya. Ito nga, may ugat pa ng konti. Yung iba, kahit may ugat na ganito, pero para sa akin, best suggestion ko talaga, yung wala talaga siyang ugat, no? Tanggalin nyo talaga yung pinakaugat niya. Kasi, the more na feeling niya na baby-baby siya, the more na mas may tendency na mas malaki ito maglaman. Kapag yung talagang galing talaga sa slip at saka tinanggal nyo siya dun sa pinaka mother plant niya, yun, no, yung pinakaugat niya sa mother plant niya. Ganyan. Ngayon, ito na yung pinaka-empty mo na soil, no? Yan, dito mo na siya itanim. Ganyan na. Actually, may mga ano na to, decomposing materials. Ang most likely composing materials nito is yung dahon ng sugarcane. Kasi, huwag nyo siyang itatanim dun sa dati niya ring pinagtaniman. Dahil pag tinanim nyo yung kamote dun sa dati niyang pinagtaniman, hindi ito masyadong magdadami ng laman. Dahil ang gusto nito, brand new rin na lupa. Kailangan, kung tinanim nyo yung kamote nyo sa ibang side ng bahay nyo, ibahin nyo rin yung pagtataniman nyo sa susunod na time. Yan. Dahil nga umiinit na rin ngayon, ito kaya na nitong mag-survive. Malambot yung lupa dahil bagong ulan. Kung hindi umulan, diligan nyo. Pero kung umulan naman, okay na yan. Ganyan guys, magpatubo ng kamote. Ito, meron ditong, syempre maliliit pa yan. Meron din akong kamoteng binaon dito. Minsan naman guys, nagsislip yung kamote ganito sa ugat niya lang. Ito yung ugat na tinanim ko. Yung pinakadulo ng ibang kamote. Ibaon nyo lang din sa lupa to guys. Ayan siya, oh, binaon ko lang dito sa lupa. Ayan oh, nag-slip na siya. So ito yung iba nating binhi, no? Ito yung mga papatubuin natin para Magkaroon tayo ng kamote slip, yung pananim natin next year. So meron na tayo dito matandang kamote. Ito, binukbok na to. Ito, pwede natin itong gawing binhi para magkaroon tayo ng kamote na magka ito. Ito rin siya, yung kamote mong maliliit. Ito, pero may ugat na rin talaga to. Gawin natin itong binhi, pananim natin. Dito tayo kukuha ng pananim na slip. Ganito ho magpatubo ng kamote, no? Yan siya, oh. Ito, meron na talagang tubo. So, mas mabilis tong tutubo kasi meron na siyang slips, eh. Ganyan, oh. So, yung mga maliliit na yan, palalakihin lang natin yan para dyan na tayo kukuha ng pananim natin na kamote next year. So, ito marami rin to magiging slip kasi matandang kamote to. This one naman, ugat din siya ng kamote. So, kung wala kayong ugat ng kamote, madali lang yan guys. Ito, katulad nito, matandang kamote na to. Yung nabili ko sa store, ayun oh. Bulok-bulok na siya. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko na lang. Ito, from my old kamote rin to. So, ganyan ang gagawin nyo lang, no? Tapos sabay, tabunan nyo lang talaga ng lupa yan. Kasi kapag yung binababad sa tubig, problema mo pa yun, magkakaroon pa yun ng mga lamok-lamok, tapos magkakaroon pa yun ng mamamaho pa siya. Eh kung iwanan mo lang yung kamote sa labas ng bahay mo guys, kusa yan tutubo. Walang kaselan-selan ng kamote. Ito isa to sa pinakamabilis itanim na halaman. Ito yung halaman na wala kang kaselan-selan talaga, as in. Napakadaling alagaan, napakadaling itanim. Alam mo yon, may ano ka na, may laman ka na, meron ka pang kamote. So ayan siya. Ayan. Hintayin na lang natin yan tumubo.